Nakapag-framing na kami ng mga roof beam, tubular roof beam ang ginamit natin.
Okay, pasyal po kayo dito sa Tilapia ni Nesto.
Arabia Masantol na.
Ito po yung pwesto natin sa Office Portet tsaka sa may Dalakitan.
Landslide na naman na bata.
Opo.
Ayan o, lalagyan natin ng graba tapos spacer yung parilya. Ay, good morning po. Ayan. Bili muna po tayo ng tanghalian ng mga tropa. Ito kay Boss Esto. Fiesta! Na? Ito pala eh. Ayan, si Boss Esto. Sa kaya tayo bibili ng tilapia.
Elem, eh, ito.
Na?
Napakaragol yun. Bata ba? Wala na. Yung ano na ito. Okay na rin. Tingnan.
Pangilo ko na yan.
Oh. Eh, may pa bang pengilong? Kagisi ka pa?
Kay.
May pa inari.
Tatlong, 4 na kilo.
Kilas, kelis kistore pa ka?
Tilagyan mo, Esto.
Tama na ka pa 5 kilo.
Kalingan timbang ragulo.
Marakalan mo naman pa yung ka rin, eh.
Odoy. O, biyela pa na eh. Na. <laughs> Kawani ka pa. Mandilo la pa na eh.
Sige, lalo. Yes, ma'am.
Magkano lahat? Boss Esto.
Kano lahat? Ayan.
Kilala ka siya?
Okay na, Boss Esto.
Oh.
Okay, thank you.
Thank you, thank you.
Okay, ano pa?
Yan, nakabili na tayo ng tanghalian ng mga tropa natin. Walang kamatayang tilapia. Casa Dalmacio po tayo. Yun ang una natin destination, Casa Dalmacio. Tapos no, sa ano tayo? Sa Cambasi Project. Casa Dalmacio. Ayan, dito na po tayo. Ah.
Boss, tayo kaya kalagan, kabit ko na sa atin doon.
Oh, sige, kompleto mga tropa. Ah, si Mami Chanda, yun oh, nakakape. Sige, libreng kape, libre.
Yung aliwa, dala mo kang base.
Wah, wah. Bah, si Jao Mata nandun ah. May bago na namang ano, Mami Chanda.
Reunion.
Reunion. Ting kape ta, tayo.
Ba, sarap na pa.
O sige.
Bukas si Kai, bossing.
Ah, yung bossing. Emil. Ah.
Kay 4-5 kanya nala. Pwede ako magtayo kanita. 4-5 wala, 7 wala.
7. O Jao.
6, 7, 8.
Ah, kumusta? So yan mga boss, nakapag-start na kami sa ating ginagawang ano, function hall. Dito, pinabubong ni Sir Dalmacio. Ayan, nakapag-framing na kami ng mga roof beam, tubular roof beam ang ginamit natin. Yan, si ano yung welder natin, si Rap Rap, shout out.
Good morning mga boss.
Mga poste, nalagyan natin yung apat. Ano yan, 2x6 po na tubular ang ginamit natin, 2.0 ang kapal, dalawa. Tapos yung ating ano, 2x2 tsaka 1x1 na tubular, pinaka-member natin. 3 feet po yung lapad niyan, 3 feet, nakapaikot po siya dyan, yun. Tapos dito sa posting to, maglalagay tayo ng ano, ng beam dito na tubular. Kung ano yung nakadesign dyan, ganun din yung di-design natin dito. Ayan, yung update natin to sa Casa Dalmacio. Ah, binigyan tayong kape ni Mami Chanda. Oh, thank you.
Ali, mapali.
Kape po tayo mga boss.
Bossing. Boss.
Thank you, Mami Chanda. Kape na kayo. Ah, dito muna tayo sa cottage. Habang nagkakape.
Kitchen update. Muna tayo. Ah, bagong ano? Bagong labor to. Diba?
Opo.
Kanino ano to? Kay Pamangkin ni Hector.
Pamangkin ni Hector.
Ayan. Tapos lang ma-flooring yung ating stage. Tapos plastering na po yung pinagagawa ko kay Ebok dito. Para pagkatapos niya, pwede tayong magtalis, no, Ebok?
Opo.
Stage, anong... O mata! Anong gagawin sa stage pagkatapos?
Gagawin ng ano? Banda.
Live band.
Live band.
Tapos may kasama ka na.
Kasama babae. Kakanta sila.
Ano yung suot ng babae?
Naka-red shoot lang.
<laughs> Yan ang gusto-gusto mo na, Jaw.
Oo.
Oh, kasaw muna, kasaw.
Kasaw mga kami santo.
Yun lang? Ang kasaw mo, sino pa?
Ay, Maria, kasaw.
Ay, asawa ni Jaw Mata, si Maria, shout out.
Maria MJ, kasa out.
O, yung taga-kaingin, shout out mo.
Shout out, mga taga-kaingin.
Sino yan?
Paring Makles, saka si Kamuk.
Kasaw. Kasaw.
Shout.
Ayan, plastic. Tapos naglagay tayo ng mga ano dito, outlet para may magamit yung gustong gumamit dito sa stage. Pwede daw live band, sabi ni Jao. Na, tsaka yung ano, floor show, pwede rito?
Hindi, bawal dito.
Stage.
Kailangan gusto ni Mata,
Kami Chanda. Tinitignan muna tayo mga trabador mo. <laughs> Ayan. Dito sa loob. Yan si Junjun. Junjun, good morning. Kantuan. Kantuan na muna yung ginawa natin dito sa mga bintana. Itong pinto, okay na to. Aluminum door po ang pinalalagay ni Sir Dalmacio dito sa CR. 70. Yung lapad niyan, yung height niyan nasa 210. Tapos yan, tiles. Yan na. Bye, Bok. Meron tayong bagong mason ah. Na.
Bago yan, boss, ha?
Taga saan ba to? Adyaw, taga saan ka?
Taga bundok.
Bundok, sementeryo ata eh.
Bumaba, boss, sa bundok yan.
Ah, bagong mason natin, si Jao Mata, oh. Ayan. Yan. Galing na Jao ah. Ang susunod, ano?
Susunod, ito ko Foreman.
Ano ka, foreman, no? <laughs> Ayan na. Susunod daw, foreman na si Jao.
No.
Ano,
Bumaba po sa... Ewan ko kung saan galing po to. Pero marunong na po.
<laughs> Ano, John? May bagong mason.
Oo.
<laughs> Yan, tilapia yung ulam natin, ano, Jaw?
Tilapia.
Tilapia muna mga boss, sawa ka na sa karne.
Sawa na sa karne. Sawa na sa karne si Jao.
Yan,
Gusto ni Jao, ano? Yung otep, boss.
Na?
Ayaw yung original, gusto niya yung otep.
<laughs> Otep. Ah, pinangat na, Jaw. Luto na. Ayan, oh. Pinangat na tilapia. Ang dami sabaw, ah, Jaw. Ah, nandun na yung mga guest ni Apong Dama. Ano na, maingay. Nag-enjoy na sila. Ah, kain na tayo, kain. Awa, awa. Boodle fight na naman na. Ah, si Hector ang ating ano. Oh. Ah, Hector. Oh.
Puta na lang
Kaya sandok ng kanin. Hector, yan, kain, Hector. Sarap. Ah, kain tayo mga boss. Oh, bagong tropa.
Hi. Hi, guys.
Oh, Jaw. Jaw, Jaw, pass out.
Shout out. Oo, kain.
Simot, Master. Ano masasabi mo sa pinangat, Master? Okay. Ayan. Yung team Bitas, ang naiwan. Ah. Ayan, ha. Tapos po, ang pangat ni Jao Mata. Ay. Sabi na tayo yan. Ah, Jao. Jao. Ano masasabi mo sa pangat mo?
Sarap. Naubos. Pati ano, kinain. Pati ulo.
Yan, saan na naman yung trabaho, ano? Bak! Yan, matatapos yan mamaya, yung plastering dito sa stage. Tapos tayo mga boss, punta muna tayo sa Cambasi Project para i-update yung nagawa ng mga tropa natin doon. Hey, iba muna natin yung mga tropa dito. Cambasi Project muna po tayo. Ah, maingay po. Nag-enjoy ng mga ano ni Sir Dalmacio. Ah, Cambasi Project na po tayo. Ayan, oh. Ate Marlene, good morning.
Good morning, good
Ayan, nasa Cambasi Project. Ayan. Yung mixer, nandito na para sa pagbuwas natin. Yan, yung hukay natin. Ano ba to?
Apo, boss.
Bato, tapos may bato, ano? <laughs> Ah. <laughs>
Bato na yung gumagawa, may bato pa yung ukay.
Asan yung dalawang kasama natin? Kala ko papasok ngayon.
Lunes na lang po daw, boss. May emergency.
Anong emergency?
Yung isa, di pa nakalabas yung nanay, nagbabantay.
Ano, sigurado mo sa Lunes, ha?
Oo.
Ayan. Poste po ng dating bahay yan. Mas maganda yan para matibay yung ano bahay.
Baka lang.
Tatanggalin lang natin yan. Papatong natin yung parilya dyan.
Oh, tura na yung gawa mo.
Yung sa kabila, meron din dyan. Rambo. Andito pala si Rambo. Di Rambo. Shout out Rambo.
Shoutout mga boss.
Yan. Meron din ano, ano?
Meron din dito.
Lalim po ng hukay natin magmula doon sa tambak. Nasa 130 cm. Yung lalim niya. Yung namang lapad niya, mahigit pang 1 meter yan, no?
Apo.
Sa ano, nalungib. Ano, 1 meter po yung talagang sukat niya, kaya lang na ano yung tambak ko, kasi ano siya, banlek.
Landslide.
Kaya magiging siyang ano, hindi lang 120, magiging 150 pa. <laughs> Mas okay lang po yan para matibay naman yung bahay ni Sir Alan Salamanca.
Tsaka dito. Ayan, dito kulang pa ng yung ayun oh, malalim. Mababaw pa to. Dito pala mga boss, nakapagbuhos na rin tayo kahapon. Ayan. Lapad nung ano, yung mga poste, yung mga ayun na, yung footing. Footing sa column. Dalawa na yung nabuhusan natin. Ginawa po natin dyan, nilagyan mo natin siya ng ano, graba, nasa 4 inches po yung kapal ng graba natin. Tapos yung ating footing sa column, nasa 30 cm po yung kapal niyan. Ayun no, nagiba yung sa ilalim. 16 mm, ay no, 12 mm pala yung ating mga steel bar na ginamit. Anim po yan. Bali yung distansya ng mga poste natin nasa 3 meters po yan. Poste natin. Mamaya pwede na natin ding ano yan, tayo yung mga poste tsaka buhusan yan. Pwede yan mamaya, ano ba to? Lagyan muna natin ng graba. 4 inches po ang kapal ng ating graba bago natin ilatag yung parilya. Parang Toy Story na yung laki ba to ah? <laughs> Lumalaki no? <laughs> Prepare na tayo ng ano, ng semento para sa pagbuhos. Yung poste mamaya itatayo na natin yan.
Ayan, okay na. Okay ito ba to?
Okay na po, boss.
Bali nakalima tayo, no?
Then.
Sabado ngayon, payday. Saan si Jao Mata? <laughs> Ayun, no? Si Jao Mata. Nandito muna si Jao Mata kasi wala pa yung mga ibang ano natin, tropa natin. Kaya dito, tumulong na si Jao Mata dito. Ah, Jao, anong pakiramdam mo rito, Jao?
Ayos lang.
Ayos lang, gusto gusto mo yung tubig, ano? Kung makapakanya kaya sa... Yan, palaisdaan po yan, no? Lahat yan, palaisdaan, no, Jao. Anong ano yan? Ano yung laman yan?
Alimango.
Tsaka sugpo, no? Next day, yun naman doon. Tsaka yun dito, pwede na natin ano yan, hukayin. Pagkatapos nung mabuhos lahat yung mga footing sa column, yun namang wall footing naman yung ukay ng mga tropa natin. Yan, nagliligpit na yung mga tropa natin. Sabado ngayon, yaw, payday! Okay na, kaya mga boss, hanggang dito na po yung vlog natin. See you sa next video na lang po. Ayan, ha.
Cambasi Project, ayan po yung nagawa natin.
Marami na ba?
Okay, yan. Yan, magpapaalam na po kami. Jaw, paalam ka na, Jaw.
Paalam na.
Oh, cash out muna, cash out.
Cash out.
<laughs> Okay mga boss.